Mga kaagre, ito po yung naging kalamansian. Tulad nga po sa sinabi ko nga po sa inyo. Tulad nga po nito, ayan o. Halos sabay-sabay ang kanyang pamumulaklak. Nang dahil nga po sa gamot na ibinigay ko sa kanya. Dahil nga po tulad nga sa mga natalakay ko po sa inyo, mga nakaraang ano, ay may mga bulaklak na rin. Yung gamot na hindi po ako, uh, hindi bali, hindi po ako gumagamit ng mga gamot na sinasabog lang. Puro liquid po ang ginagamit ko. Hindi po ako gumagamit ng mga sinasabog-sabog lang na gamot. Ayan, one month pa lang po yan mga kaagre. Ayan. Subalit nga po, lagi ko pong pinipitas ang mga kanyang mga bunga. Nang dahil nga po sa napakabata pa niya, at para mamunga pa po siya at para mamunga siya ng gusto, hindi pa po pwede. Kaya kinakailangan din po natin na pitasin yan kahit maliliit man yan. Ano, yan tulad niyan, oh, yan. Yan. Kinakailangan na pong pitasin yan. Hmm. Bakit kamo mga kaagre? Ayan. Ito ang masasabi ko nga na ano. Na kaya ko po pinipitas yan. Ayan, kaya ko po pinipitas mga yan kasi nga mga ilan linggo po, yung pinagtanggalan ko po ng bunga na yan, yan, magkakaroon po ng sanga yan. Yan, magkakaroon ng sanga. Dahil nga po, mas mabuti po sa kalamansi ang maraming sanga. Dahil pag maraming sanga, syempre, andyan po rin ang maraming bunga. Nang dahil nga po sa batang-bata pa po siya, kaya, ayun, hindi ko pa po siya pinapabunga ng marami. Subalit hindi mapigilan na talagang mamumunga at mamumunga talaga siya. Bakit ka mo namumunga? Nang dahil nga po sa pag-aalaga. Depende po sa pag-aalaga mga kaagre. Yan, tatanggalin na po yan. Yan, ganun. Kasi mas komportable po tayo sa maraming sanga ang bawat puno. Kita mo yung mga bulaklak, oh. Yan. Hmm. Nung inisprayan ko po ito, nung binigyan ko po sila ng, nung inisprayan ko po, after four days, three days yata o four days, basta ganun, um, namumuti na po ang kanyang dulo. Dahil namumulaklak. Ayun, tulad nga po nito. Ayan. Ano, daming bulaklak. Yan, ganun. Ganun lang mga kaagre. Yan, halos ito. Yan. Yan. Ang kinakailangan, pag namumulaklak po ang ating mga kalamansi, yun po ang dapat natin antabayanan. Tulad nga po sa sinabi ko sa inyo, ayan oh, mas maganda po sa kalamansi ang maraming sanga. Ayan, tulad nga po nito. Yan. Ayan.
Yan. Yan. Ganun lang mga kaagri. Yan, ang dami nga niyang ano, dito pa. Ay, namumulaklak. Dito. Ayan, namumulaklak. Yan. Doon, namumulaklak na naman. Yan. One month pa lang po ito, mga kaagri. Ano, yan. Kaya tulad nga sa mga nakita nyo, na bakit, bakit, ba, bakit kaagri tinatanggalan mo na ng bunga? Sayang naman. Yes, wag po tayong manghinayang sa bunga na yan. Dahil bata pa po siya. Ito, laki ng kanyang mga bunga. Yan. Yan. Tatanggalin na po natin yan. Yan. Pasensya na at wala akong tiga video dahil mag-isa nga lang. Yan. Ito. Kita nyo. Hmm, daming bunga, di ba? Oh. Tatanggalin na po lahat yan. Yan. Kunin mo na yan. Kahit na maliliit pa yan. Yan. K- kasi nga, once na lumaki pa ng husto itong mga bunga na yan, mga kaagre, yan, maano po yan eh. Yuyuko po yung kanyang sanga. Nang dahil nga po sa mabigat at hindi niya pa po kaya. Kasi nga po, bata pa nga po siya at mahina pa po yung kanyang mga sanga, kanyang mga tangkay. Mahina pa po yun, kaya kinakailangan natin tanggalin upang dumami nga po itong mga ano to. Ito, yan. Ito rin ito. Yan, yan, oh, yan. Yan. Kasi nung nakaraang linggo, ayan. Yan, tinanggal ko na po yung bunga niyan. Yan yung, yan, ito yung kulay itim. Kaya ito, karoon na siya ng usbong. O, ganun din dito, mga kaagri. Ayan, o, yan. Ganun din dito. Hmm. Sabi nga nila, bakit ang damo naman na niya ng kalamansi mo? Yes, madamo, pero nakita nyo naman, one month pa lang. Buhat sa kanyang pagkakatransplant po. Yan. Di po ba? Depende lang po yan, mga kaagri, sa pag-aasikaso. Siyempre, kailangan natin alagaan ng husto. Siyempre, pinaghirapan natin. Kailangan makita natin ang bunga ng paghihirap at nang makamit din natin. Ayun o, yan. Ito ba? Oh. Yan, tinatanggal ko na po yan, mga bunga na yan. Ito, kahit na medyo alanganin pa siya, oh. Yan, tanggalin na natin yan. Ganun din dito. Oh, ayan oh. May mga kalaki na rin yan. Yan. Kasi ito, yan. Ba, pag mayroon kang iniihaw na isda, yan. Pwede mo rin siyang gawing sausawan. Hmm, ayan oh. Ayan oh, dahil pang mga bunga. Ayan.
Ganun lang mga kaagri. Kaya maraming maraming salamat sa patuloy nyo pong panonood. Yan, hindi ko na po isa-isa yung mga puno na yan para kunin na yung lahat ng bunga kasi nga siyempre hahaba ng hahaba yung video natin. Yan, ayun oh. Kita nyo mga kaagri, kanyang bunga, ayun oh. O yan, kita nyo. Ayun oh. Yan. Ganun lang, kinakailangan lang talagang pitasin yan. Yan. Yan, di ba? Itong sa ganun, dumami ang kanyang bunga. Yan. Hmm, yan. Tapon mo na yung mga ganyan. Pero piliin mo na rin yung ano. Kahit na maliliit, tanggalin mo na. Ganun lang yun. O, hindi po ba? Ganun po yan. Yan. Ayun. Hanggang doon. Sa dulo. Hanggang doon, mga kaagri. Nakita nyo? Yung kulay puti na yan. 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 At yung mga, yan, yung malinis na yan. Tataniman ko pa po yan ng mga talong. Dahil yung kulay berde na yan, yan. Mga talong na po yan. Yan. Kulay berde yan, mga talong na po yan. O, ganun kalayo. O, kita nyo? O, three hectare po yan, mga kaagri. Hmm. Kaya kinakailangan lang talaga pag pinasok natin yung ganitong uh, negosyong pagkakalamansi, talong, o mag, o lahat ng mga pananim, gulay, kung ano man dyan. Yan, kita nyo, mga ano, mumulaklak. Oh. At katabi ko naman dyan, palay. Kaya, ganun ang nagiging ano niyan. Pero, kahit pa paano eh, mga ilang araw pa po nito. Yan. Yan. Nakita nyo po kung paano ko po lilinisin bawat puno. Kasi sa kalamansi mga kaagri, hindi naman talaga totally na pati, pati yung dadaanan natin malinis. Depende po sa ano nyo, kung talagang bago nyo taniman ng kalamansi, kung inararo nyo, mas mainam. Ganun din yun, para kahit pa paano mabawas-bawas yung mga damo. Pero sa akin, hindi naman kasi nga nang dahil nga sa pangmabilisan po. Ayan. Pero nakita nyo naman, kahit na ganito. Kasi, itong mga damo na to, ito yung mga carabao grass eh. Hindi naman po siya lumalaki, hindi tumataas. <laughs> Ganyan, dami pang saka may tumubo pa, may naligaw pa na ano. Ewan ko kung anong klaseng ano to. Ano ba to? Ampalaya o ah, yung parang nakala mo ano, nakala mo okra, pero hindi naman pala okra. Ayan.
Kita nyo mga kagre? Oh, yan. Oh, kita nyo? Hmm. Yan yung tinatawag nila na matanghito. Pag ganyan pa lang, yung lalabas pa lang yung pinakabulaklak niya. Ayan. Ganun. Kasi nga po, sa kalamansi, mga kaagri, kung anong bulaklak, siyang bunga. Ganun yan. Kaya kinakailangan natin na maparami natin yung sanga upang maging marami din ang bulaklak. Kasi kung ano yung bulaklak, siyang magiging bunga. Ayan, tulad nito, tingnan nyo. Ayun, oh. One month pa lang po yan mga kaagri. Ayan. Pag namumulaklak po ang ating mga kalamansi, i-monitor po niyan. I-monitor nyo. Kailangan, pag yung namumuti pa lang siya, yung tamang pag lumusot pa lang yung kanyang bulaklak, isprayhan nyo na po yan. Supplyan nyo po ng, uh, ng spray kung ano po ang ginagamit yung pang-spray, kung saan po kayo hiyang, kung saan po kayo komportable. Para nang sa ganon, hindi po masundot yung bulaklak. Yan, tulad nito, oh. Yan, oh, di ba? Yan. Yan, tulad nga po nito. Ayan, oh, yan. Yan, tulad nito, yan, oh, yan. Hmm, yan. Ganito po yan. Hmm. Alam niyo mga kaagri, yan, sa mga ganyan, sa mga ganyang, sa mga ganyang dead na yan, yan. Pwede rin po natin yung putulin na yung, ano, yung mga usbong na yun. Pero, hindi ko muna puputulin kasi nga batang-bata pa nga po ito. Sako na lang po yan, uh, puputulin. At sa ngayon, umuulan na nga at medyo uwi muna tayo at nandun, layo pa ng bahay. Yan.